Kape, kapeng stick lang. Kapeng stick. Ilam ka? Dito ko na ilagay. Hingi muna tayo kape, ah, kape init. Pabili. <laughs> Pabili nga kape na stick tapos angel cream.
Ha?
Kapeng stick up tsaka angel na cream. Tsaka ano, sukal. Bibili pa pala akong uling.
Ano pa? Asukal?
Oo. Magsasaing ako sa ulingan. Grabing antok ko ay.
Hindi nga ako nakatulog.
Uy, nakatulog ako. Ano, nag-idlip ako mga alas 4. Kagising ko lang.
Ako hindi eh. May mga bumibili.
Asan ang kape ko?
Ay, kape pala.
Stick.
Oh. Ganyan. Sampu.
Ma! Ma! Magsaing ka na. Ito yun, Ma, oh.
Magsaing ko.
Tingnan mo. Oh, dala na lang ako. Bantayan niyo muna, basi kuri-kurian ako cellphone. Ebidensya ko yan din, ano.
Please observe proper decorum. The proper rules, decorum will be implemented
Saing ta, saing.
Of who you are.
Gabi na, saing.
I'd like to apologize for the
Pagkatapos ng pagdinig, nagkaroon kami ng pagkakataon na matanong si Duterte kung pipirma siya ng waiver. Ang kondisyon daw niya,
Mamaya daw na. Tulog ko daw.
Sagot naman ng Quadcom,
Nasaan yung puspuro natin dito?
Wala, puspuro.
Sa November 21, itutuloy ang pagdinig. Iimbitahan pa rin daw nila si Duterte. Pero nang matanong namin ang dating Pangulo kung dadalo siyang muli matapos ang halos 13 oras na hearing kahapon,
Nagtapos yung pagreklamo sa trabaho, naawa.
Nagbabalita mula sa Pampanga, Marian Enriquez, News 5.
Ano, loob na?
Mismong si Pangulong Bongbong Marcos muli ang nagsabing hindi makikipagtulungan ang pamahalaan sa investigasyon ng ICC kaugnay sa drug war.
Abot dyan? Abot?
Kasunod yan ng naunang pahayag ng Malacanang na hindi nila pipigilan ang Interpol kung aarestuhin ang dating Pangulo. Nasa frontline ng balitang niya, si Maricel Halili.
Marami akong pinatay. Ako mismo ang talagang bumiril. Harap-harapan.
Walang preno si dating Pangulong Rodrigo Duterte nang harap-harapan niyang aminin sa House Quad Committee kahapon na dati na siyang pumapatay. Under oath si Duterte bago nagsalita sa pagdinig ng Kamara. Kaya ayon mismo kay Pangulong Bongbong Marcos, pinag-aaralan na ng Quad Committee kung pwedeng matayuan si Duterte dahil sa mga sinabi niya sa Quadcom.
All of the testimony that was given yesterday really will be taken in and will be assessed to see what in legal terms what is the real meaning and consequence of some of the statements made by PRRD.
Batid daw ng Pangulo na marami pa rin ang humihingi ng hustisya sa nangyaring extrajudicial killings ng war on drugs. Kaya kung si Duterte raw ang may gustong sumuko sa International Criminal Court, hindi raw siya pipigilan ng gobyerno.
I am found guilty, I will go to prison and rot there for a long time. If yun ang gugustuhin ni PRRD, eh, hindi naman kami haharang doon sa mga ICC. Hindi lang kami tutulong.
Panahon pa ni Duterte nang kumalas sa ICC ang Pilipinas. Kaya kahit si Pangulong Marcos, dati pang sinasabi na walang obligasyon ang gobyerno na makipagtulungan sa kanila. Pero ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, ibang usapan daw kung idadaan ng ICC sa Interpol ang warrant dahil may hiwalay tayong kasunduan at obligasyon sa kanila.
Under our protocols, The Interpol could effectively request by red notice the Philippine local law enforcement agencies to affect the process.
Dalawang saka lang.
Dami ang kanin na kanina na ah.
Nagbabalita mula sa Frontline, Mariel
Di ba?
Yung natira dun, pero isang ganito na lang.
Halili, News 5.
Baon sa kanina.
Sa mga nakakabangon sa pananalasa ng naunang bagyo, binayo na naman
Kuha mo na aragay diha.
Ano gusto?
ulit ng bagyong Ofel ang Cagayan.
Daghang ganyan ko Kuha lang ko gamay ito.
At live mula sa Santa Ana, Cagayan, nasa frontline.
Magganto ka lang ma, ganyan.
Para hindi matanggalan ng bubong. May nagpako ng mga yero at may naglagay ng
Tapos gusto mo harap sa'yo. Ganyan.
Liwanag mo pag ano.
mga sandbag. Sa huling tala ng Santa Ana LGU, nasa higit 1,300 na pamilya na o mahigit 3,000 residente ang inilikas na.
Inano ko yung flash. Hindi nga full yung ano mo. Pag i-full mo kasi ito, mainit eh.
Oh, ganun din yung ano, cellphone ni Nanay.
May phobia na rin yung iba. Yung iba, hindi na maayos gaano yung bahay.
Minsan yung magluto, bigla lang mamatay yung ilaw kasi nga mainit na.
Kaya minamabuting sa evacuation center lang muna sila.
Bukod sa Santa Ana,